Hala to ara.
This is symbolizes my love for you. For for better, for worse.
Nine, nine mo no?
For for till death.
Nine mo ba? Sukod mo.
Nine ba to? Nine ba yan?
Dili mo tipo.
For ba? Ah! Nagkasya siya, guys! Kaya sa mga nagsabi dyan na ano, na pera-pera na daw ang labanan ng mga bakla. Hindi! Ginto ang labanan dito.
Kawawa yung walang mga
Yeah! Ito na. Wala na, lagi.
Wow.
Kasi tagining hikaw.
Mama man ay mama.
Si Donna.
Kay mama?
Moro mo na imo na bilin.
Wala akong singsing din nga horse.
Ah, dai dai.
Wa ka? Sumbagon ta ka.
Sa prank ra gani.
<laughs> Kulbaan po ko natakot ako. Yeah! Finally! Andito na po lahat ng hikaw ay gold ko na nasanla and ito na yung pinaka siya. Ito na yung pinakalas kong nasanla ng mga alahas, guys. So nakuha ko na sa lahat. Kung as you can see, nawala na yung si Ay!
Ay!
Wala na yung singsing ko na ano kasi iniram mo na ni Jigjag kasi hindi na magkasya sa akin dito. Tsaka yung isa. So kukunin ko na yung pag-uli bukas. Magkikita kami. So ito na po yung mga nasanla kong alahas. Kukunin, nakuha ko na siya. Oh my God! Naubos talaga siya. Ito yung kay mama pala. Ito pala yung maganda kay mama, oh. Nasanla pala to.
Yung malaki.
Ito yung pinakamalaking Dior na inspired niya na hikaw. Ito naman. Ito yung kay Bakang na kinuha ko sa kanya. Kinaltas ko sa utang niya sa akin. So, kaya na pa sa akin siya kasi instead na cash siya, kinuha ko na siya. This is worth one hundred twenty thousand kay Mama Mary.
Oh my God.
Ayan, kinuha ko na siya. Yay! Nakuha ko na siya. Imbo! Ito naman yung sa akin na horse na binili ko kay Mama Mary.
Natubos na lahat.
Collection di pala bili to, utang pala to. Ito na yung, yeah, ito na yung horse ko. Dito na siya ilalagay. Ayan. Ito yung bracelet na nakuha ko na siya.
Thank you.
Ha? Yeah, nakuha ko na siya yung bracelet. Eh, kay Bimbo, akala niya ito ibibigay ko. Ito ibibigay ko yung maliit.
Ay!
Hindi ko ito ibibigay, papahiram ko lang sa kanya. Papasuot ko lang sa kanya. Aman! Wala di ay?
Ay, sige lang lang ila. Dalat pa ka. Madaot ang sabi ko.
Ito na, ito na po siya. Ah, bahala sa Bimbo di ay. Ito yung kay Bimbo. Yung maliit. Ay, ay, swerte niya. Malaki sa kanya. Ama, Bimbo di ay.
Lebem.
Ah! Pahiram naman ito yung bigay. Siya muna gagamit nito ngayon.
Ito wala pa long.
Ha?
Ito wala pa long.
Padulong naman kay guys kasi Ito yung ano, pahiram ko muna sa kanya. Pahiram naman to kay Kuan. Ayan oh, ang ganda oh. Yeah! Ito pahiram lang na ako sa imuha. Pahiram ito sa kanya kasi over, over, over naman na tong gold ko. Kasi guys, kung ilalagay ko to sa bahay, tapos ilalagay, ha! Kung ilalagay ko to sa box, ninakaw yung worth three hundred thousand ko ng mga alahas before two hundred to three hundred thousand. Kaya sinusuot ko siya at pinapagamit ko sa iba kaysa mawala. Ay! Litse! Ito kay Bimbo. Ano to?
Maxima.
Um, hiram lang to.
Eh.
Kasi masasanla nito sa kasal nila ni Donna, guys. Magpapakasal kasi sila guys, kaya nag-iipon ako. Sobrang kayod talaga ako ngayon guys kasi para sa ano to kanang para sa kasal nilang dalawa. So hiram muna to sa kanya.
Hiram for twenty years.
Pero pag kailangan namin ng pera at kailangan ng masasanla, ito una. Kaya ito nasanla to sila lahat guys. So lahat ng mga alahas namin ito, kina Donna, kina Mama, natubos ko na lahat. Ito na lang natira pero sinasanla namin to pag nagigipit kami. Ultimate ito natasanla to lahat kasi in, ngayon na medyo pag kailangan lang namin emergency, ang inuna kong isanla yung sa kanila para sa kanila yung mawala, di ba?
Maxi.
Ito ay kabimbo, sanla mo na, ay sanla. Hiram mo na to kasi sa, saka natin ito tanggalin pag kinasal na, ina, nagda, um, oo, pang garden wedding, pang ando, oh, di ba?
Ah. Sit nung Kasal na. <laughs> Panghanda.
Uh, ayaw ko to ibigay ay para.
Wala na yun.
Yung nakaibakang kunin ko yung kaibigay ko kay Bugoy.
Ay.
Kay Bugoy naman yung isa, kay Carla Amistoso. Si Jandy wala kay Barumbado. <laughs> Charot lang.
<laughs>
Yeah! Thank you so much, Lord. Thank you so much for always watching my videos. Natubos ko na lahat ng alahas ko dahil dyan. Magsasanla na naman ako para sa, sa kanya. Ah, anong gusto mong hiramin dito? Doon ka muna, Maxima! Pisti ka! Doon ka muna, Spike.
<laughs>
Anong gusto mong hiramin dito? Di ba mahilig ako magpahiram ng promise ring? And this is going to be my promise. Wala, bakit? Nayupi-yupi na to, ha?
Hindi na ako na masigo eh.
This is the symbolizes my love for you. And this is a horse.
Ay, lain yung lain yung kuko.
Horse design. <laughs> Like a kuko. This is horse design. Hala, sayang. Kasya sana sana.
Dili na maigo lagi.
Hala, grabe. Ang laki ng mga kamay niya, oh. Bakit ang laki ng mga kamay mo, dong?
Dili lagi.
Hala, yung kamay ko dito, kaya dito lang niya. Ah, sorry, hindi magkasya sa'yo to. Sayang ito sa ano, this is ninety-five thousand.
Wala lagi. Dad.
Ah, sorry, dili dapat.
Dili lagi na masigo lagi.
Ba't ang laki ng kamay niya?
Daliri.
Dagko kayong daliri niya, guys. Wala magkasya.
Da da da.
Hala to ara. Hala to ara.
This is symbolizes my love for you.
Nine.
For, for better, for worse.
Nine, sulay mo no. Nine mo ba?
For, for till death.
Sukod mo. Nine.
Nine ba to? Nine ba yan?
Dili mo igo.
For ba? Ah! Nagkasya siya, guys! Baka mag-away tayo. Tanggalin mo. Ayokong tanggalin kasi mag-away tayo. Ayun yung kay one hundred thousand yan dong.
Magpapahiram ako sa'yo ng sing-sing pero dapat ano, um, wala, eh, gaw, ano kasi ito lahat may, may nangahulog ng cellphone. May sentimental value kasi ito dong eh. Ito dapat oh. Kabayo for my love for you kasi mukha naman akong kabayo.
Di lagi mas.
Di, di lagi maigo ano naman eh. Nine ka?
Mbot.
Basta ba kay kalukot yang kuan dinhi.
Eight.
Hindi eh. Sabi daw, ako daw. Ano to?
Naunsa man mong duwa?
Ito kasi dapat yung...
Naunsa man mong duwa ha? Gay na mo.
Ini deh.
Kaya sa mga nagsabi dyan na ano, na pera-pera na daw ang labanan ng mga bakla. Hindi! Ginto ang labanan dito.
Kawawa yung walang mga ginto.
Oh, sorry. Hindi kasya sa'yo talaga. Pahiramin ko sana sa'yo itong isa eh. Try mo nga yung isa.
Gamay.
Ganda naman.
Pag naghiwalay tayo, eh, ay, hindi pwede.
Ay, kasi.
Pangit, pangit.
Ang tanong, kayo ba?
Tanggalin mo. Ha?
Naging kayo ba?
Hindi pa naman. Paano mo ba yung ano?
<laughs>
Hindi talaga magkas...
Isukat isukat ba yung isa?
Paggawa na lang. Dito na lang siguro bracelet dito.
Hoy!
Kasi mukhang gagabraso naman yung sayo eh.
<laughs>
Wala, hindi kasya. Ito lang yung kasya sa'yo eh. Mahal to eh. Pagawa na lang kita ng...
Ipa i-test i i-testing ba?
Uh, Ay, Bimbo, akin na lang yung bracelet, be.
Tapos?
Sa kanya na lang muna. <laughs>
Uy! <laughs>
Uy!
Ito na lang kasi mahal-mahal to kasing laki ng pagmamahal ko sa'yo.
Uy!
Eh, dami na naman naka-video. Ano ba naman yan? Grabe ka paparazzi. Next time na lang kita pahiramin na hmm?
Eh, nagkamot na tuloy si Kano.
Pag pag nabuntis ah.
Palitan ako nimo palitan. Dili na.
Ah, bilan na lang kita ng gusto. Ah, cellphone pa ang gusto niya, guys. So, bibilan ko siya ng cellphone installment. <laughs> Charot lang. <laughs> Guys, hindi po pera ang labanan dito, guys. iPhone tsaka ginto. Dito sa probinsya. Akala niyo lang mahirap kami mga bakla dito. Charot. <laughs> Thank you so much for watching, guys. Tayo naman.
Samot na ta mabash na kita ari.
Mabash na naman kami ni Kano. Bahala kayo dyan. Okay lang mabash kami. Ang importante, wala naman kami ginagawang mali. Ang importante, wala kami inaapakang tao. Basta okay lang apak-apakan niya ako pag... Ay! Awa! Maghanap po na ako ng ginto. Hindi man magkasya sa'yo, sayang.